Tandog. So mga kasiman, good afternoon. Pakita ko sa inyo yung bahay ng palos, no? Kung saan nakatago sila, no? Mano? So yan, kahirap yung manghunting ng palos, no? Yung mga nagtataguan nila. Grabe talaga yung hirap. Whew. Kaya pag maghunting ka ng palos, pahirapan talaga dito sa Bago River. Buwis buhay dito pag maghunting ka ng palos, no? Mahirap talaga. Mababaw lang to. May part pa dyan na malalim. Diyan na part na malalim, oh. Sobrang lalim dyan. So, pakita ko na lang sa inyo pag may palos dyan.